Mga kasibig, good morning. Ayan, dito tayo sa laot ngayong umaga. Ayan o, medyo pula na ang silangan pero madilim-dilim pa din ang paligid. Ayan o. Andito na tayo sa Payaw. At tayo kasalukuyang umiikot-ikot na ngayong umaga dito sa Payaw. Ayan, sa lahat po ng mga viewers, silent viewers at subscriber, good morning po sa ating lahat. Yan mga kasibig, abang-abang na lang kayo sa sitwasyon ng dawi ngayong umagang ito. Ayan, ngayon lang tayo nakapag-video. Kasi nga, tuwing papalaot tayo dito sa Payaw, lagi na subasko, maulan. Cellphone lang kasi ang gamit, kaya hindi tayo makapag-video. So ngayon, medyo maganda ang paligid. Ayan o, walang ulan. Weather condition, maganda ang kondisyon. Ayan, abang-abang na lang mga kasibig sa sitwasyon ng dawi ngayong umagang ito. Yan, yung payaw oh. Naway kamtin natin ang biyaya ng karagatan sa payaw na ito ngayong umaga. Yan, nasibad na mga kasibig. Pakarga lang tayo. Okay, kargahe, kargahe. Okay. Dawi pa, dawi pa. Yan mga kasibig, batak na tayo, batak. Yan, batak tayo. Medyo maganit. Kaso parang naduluhan ang sibad. Oh, walang laman dito sa may ano, puno. Parang naduluhan yata. Naduluhan nga ang sibad, are. Wala pa yo. Ba? Yun. Ay, nalaglag pa. Sayang. Nalaglag pa yung isa. Ay, laloy naman. Nalaglag. Ba't nalalaglag ikaw? Sayang. Lagidlid mga kasibig ang isda. Tapos yung mga latoy ito, latoy ito. Yan. May latoy na, ay, nalalaglag. May latoy na naman. Nadantel dito sa payaw. Halo ang ano ng isda. May malalaki tapos may maliliit. Oh, lagidlid ito. Lagidlid.
Maliwanag na ang sibad. Maliwanag na ang sibad nito mga lagidlid. Kanina maaga tayong naglaglag ng nag-arya ng uhayan. Kala ko may matambaka kanina nung madilim pa. Wala. Hindi sumibad. Sumibad ngayon maliwanag na oh. Sabay sa alsa nung ano, ibang isda, yung tulinganan. Ano? Yeah. Oh, karamihan lagidlid oh. Oh, sarap sa sinabawan ito. Sariwang sariwa. Ito mga lagidlid mga kasibig oh. Ito masarap ito, masarap. Ay naku po, dinawi na yung dulo natin. Umalsa. Naalsahan yung dulo. Sana wag ano, wag mag ano. Delikado, delikado. Pag nag-ano ito, nag-abutan sa ilalim. Uy. Dinawi yung dulo. Naalsahan yung dulo natin. Pero wag naman sana mag-ano sa ano ilalim. Wag pumailalim agad. Kasi pag ilalim agad mga kasibig, mag-abutan. Itong binabatak natin ito, tapos yung kabilang dulo, baka magdupil. Magugulo, sayang naman. Ayan. Ay, lag. Oh, kailangan pagka ganito medyo bilis-bilisan ang pagbatak. Kaso anong ibibilis? Wala naman ang ibibilis. Mabagal nga eh. Yan. Yan. Oh. Ayun. Sinibad na talaga yung dulo. Na ano pa, nadagdag pa talaga. Marami kasing mga ano, mga latoy. May mga latoy. Kaya naalsahan yung ano natin. Dulo. Oh. Yan.
Yan. Ayos. Yan, pahabol tayo mga kasibig, pahabol uli. Yan, sibad na naman, sibad. Batak ulit tayo mga kasibig, batak. Yeah. Medyo madalang. Medyo madalang-dalang ang sibad. Uy. Ay, malaki-laki ito mga kasibig, oh. Oh. Malaki. Gulyasanin. Ba, matigas. Matigas ka, ha? Yan na mga kasibig, yung ano natin, huli. Yan, buhay na buhay. Oh, nagkakalabsawan. Oh, gulyasanin na naman. Oh, laki mga kasibig, oh. Gulyasanin. Yan. Yellowfin. Yan, oh. Yan mga kasibig, sikat ng araw, wala na nga sibad. At tayo uwi na siguro nito. Kaya ating huli, lalagay muna natin sa ating styro para mayeluhan. Yan, oh. Oh, nako. Okay. Ayan, dyan ka sa styro. Magpalamig ka dyan. Tapos lagyan natin ng yelo para maging magandang isda. Quality. Yon mga kasibig. Wala na, tayo pauwi na. Ayan. At siguro hanggang dito na lamang muna ang video ito mga kasibig. Ayan, see you next video na lang. Ayan, sa lahat po ng mga viewers, silent viewers at subscribers, salamat po ng marami sa inyo. Sa patuloy niyo pong pagtangkilik sa aking channel. Bagamat bihira makapag-upload pero may nanonood pa rin. Salamat po na marami. At siyempre, ang ating pasasalamat din kay Lord sa blessing na nahuli natin ngayong umaga. Ayan, salamat po na marami Lord sa blessing. May 8 kilo siguro yung huli natin mga kasibig. Ayan, at hanggang dito na lamang muna ang video ito mga kasibig. At hanggang sa susunod na lamang po ulit. Salamat po na marami. God bless po sa ating lahat.